Malalaman na po natin ang Final Four na pasok sa Metro Manila Film Festival ngayong taon. Pero alam nyo, bago yan, ito muna yung first four na pasok ha. Konting review lang tayo. Meron tayong A Mother and Son's Love Story ni Alden Richards at Sharon Cuneta. Pasok na rin syempre yung thriller na Kampo ni Derek Ramsey at Beauty Gonzalez. Meron din po yung Rewind the Star Cinema ni Do- Dingdong Dantes at Marian Rivera. At syempre ang MQuest Ventures sa sister company ng Cignal na Pedro Penduko. Yung Penduko na yan, ano, starring Matteo Guidicelli at Kylie Verzosa. But anyway, mamaya bibigyan ko kayo ng update kung ano pa yung Final Four na pasok kasi nandyan, nag-submit pa tayo ng G G ni Donny Pangilinan at syempre ng Gomburza ng MQuest Ventures pa rin yan. So, nako, makakapasok kaya yan? Abangan natin yan. Meanwhile, in other showbiz news, pag-usapan natin si Baron Geisler na tila nagparinig sa mga nagsasabi na nat- matatanggalin daw siya sa senior high. Totoo nga ba yon? Anyway guys, meron kasing video na inilabas si Baron ano, napag-isap, nag-, napag-usapan yon sa programang Christy for a Minute pati sa vlog ni Ogie Diaz dahil natatakot na raw kay, ba- kay Baron ang ilang staff ng show. Nagdadala pa raw kasi ang aktor ng alak sa taping di umano. Eh di ba, issue na sa kanya pagiging extremely alcoholic before. Naharap na siya doon sa mga isyong ganon. Pero si Baron nagpost po sa I G ng video message niya sa kanyang fans na abangan ang mga eksena sa bago niyang drama serye next week. Ipinakita pa niyang ilang eksena na shoot niya for Senior High. Pero eto pa mga kapatid, hindi pa ako tapos sa aking mga chika dahil pag-uusapan naman natin si Julia Montes na may ibang take pagdating sa cheating in a relationship. At eto na ha, may isang beauty queen na nawawala raw. Anyway, yan at ang iba pa sa report na ito. As expected, successful ang outcome ng two-day concert ng nineties boy band na A one dito sa Pilipinas. Nakijamming at nakisayaw pa ang fans sa hit songs nila na Like a Rose, Caught in the Middle, Heaven, By Your Side, at iba pa. May patribute pa ang A one sa other boy bands like Backstreet Boys at N Sync. Nag-concert din ang A one sa Davao at Cebu last week to celebrate their twenty-fifth anniversary. Bago ito, limang taon na nang huling bumisita sa Pilipinas ang A one.
First serye namin, and I think we just want to come up with the best outcome for everyone.
I'm so grateful to, to be able to work with amazing people. And I, I know, like, first few shooting days pa lang namin, I, ang dami ko nang natutunan sa kanila. What more, di ba, pag ilang, ilang months pa tayo. And I'm so excited. I really am.
Ganyan ka-happy at grateful ang phenomenal love team na DonBelle sa bago nilang serye na Can't Buy Me Love. Nag-premiere na yan sa Kapatid Network kahapon at nauna nang umere noon pang Friday sa Netflix. Grabing research daw ang pinagdaanan nila para mabigyan ng hustisya ang kani-kanilang roles. Malayo raw sa totoo nilang buhay, pero sadyang they worked well together.
Just to be there for each other.
Yeah. Uh, <laughs> sorry, I cut you.
And to know that, sorry. <laughs> And to know that we are in this together and we all want this to be the best possible thing it can be.
Yeah.
So I think just to be very supportive and to understand one another.
May times, oh my gosh, ang hirap ni Caroline, or am I doing Caroline good?
Mm-hmm.
Like, he's there to like tell me, like, hey, you're doing well, ganyan. We're just here to remind one another na everything's gonna be fine, you're doing great, and we're just here to support one another.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Cheating? Nagbahagi naman si Julia Montes ng kanyang saloobin when it comes to cheating sa relasyon sa kanyang guesting sa Magandang Buhay. Pero kung isang beses daw ay madapa sa relasyon, ang kanyang karelasyon ay willing siyang patawarin pa ito. Habang si Alden, firm sa kanyang paniniwala na hindi dapat ginagawa ang cheating. Pero point taken naman daw sa pananaw ni Julia para masabing no regrets ang pakikipaglaban sa relasyon. Bumisita sa Magandang Buhay sina Julia at Alden para ipromote ang kanilang pelikula na Five Breakups and a Romance na ipapalabas na sa mga sinihan bukas. Palaisipan pa rin kung nasaan na ang Miss Grand Philippines twenty twenty-three candidate na si Catherine Camilon. Sa Facebook post ng kapatid niyang si Chin Chin, ilang araw na raw na walang paramdam si Catherine. October twelve pa raw nila ito huling nakausap at hindi matawagan sa cellphone. Ibinahagi niya rin ang plate number ng isang poster tungkol sa pagkawala ng kapatid. Sa isang hiwalay na post naman, nanawagan ng ina ni Catherine na umuwi na ang anak.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.